Familiar ka ba dyan sa bahay na yan, mga ROD'S TV? Na Pula ay matatagpuan sa Barangay Anyatam, San Ildefonso. Ito ay madalas pakita sa telebisyon sa tuwing sasapit ang panahon ng undas dahil sa mga kababalagang kwento sa mansyong ito. Ngunit maliban sa mga kababalagang kwento, may mabigat na kasaysayan itong taglay. Sa Barangay Anyatam, katabi lamang ng National Highway, mapapansin agad ang isang bahay na bato na kulay pula. Ito ay Ilusorio Mansion, ang isa sa pinakamatandang bahay sa bayan ng San Ildefonso. Kung noon ay buo ang mansyon, ngayon ay tila haligi na lamang ang natira. Mula noong nakaraang taon, unti-unti nang tinatanggal ang mga bahagi nito. Ang mga piraso ng kahoy na bumubuo sa eleganteng mansyon ay unti-unti nang nawawala. At mga ROD'S TV, napansin ko dati dyan, nung pumunta kami, maganda sana yung lugar eh. Kaso nakakalungkot lang isipin, napabayaan na siya. Tapos, sa labas niyan may mga nagtitinda ng buko. Napakasarap ng buko nila dyan. Tapos tuwing pupunta kasi kami ng Nueva Ecija, nadadaanan niya. So, yun nga lang, hindi siya na-preserve. Unti-unti na rin siya nasisira. At tiningnan ko dati yung itsura niya, napakaganda pala talaga ng Bahay na Pula. Ngayon may natitira pa, kaso unti-unti nang nasisira dahil sa katandaan at katagalan. At syempre, pag bumabagyo, lalo na, nasisira talaga yan, yung mansion. At yung memories, no? Sayang. May mga napakaraming memories doon. Sana i-restore. Yun yung nakikita kong solusyon, i-restore at pagandahin at gawing tourist attraction para makahikayat pa sa mga kababayan natin or sa ibang tao na pumunta doon. At kasi yun, simbolo na lang yun eh, ng San Ildefonso, Bulacan. Kumbaga, simula noon nakatayo na yan. Yun nga lang, unti-unti na rin po siyang nasisira. Pero sana ma-restore para makita ulit yung ganda ng Ilusorio Mansion o mas kilala po sa Bahay na Pula. So comment down below kung nakapunta na rin po kayo sa Bahay na Pula. Paalam, ingat kayo.